Hi guys! So for today's video, pupunta nga ako sa Frank's para nga bumili ng burger. Nag-e-bike na nga lang ako dyan para nga mas madali kasi alangan naman na maglalakad ako, eh, napakalayo ng Frank's dito sa amin. Kung saan-saan sulok nga ako pumupunta dito sa Pilipinas. And guys, hindi ko na nga vinidyoan yung pagluluto ni tita kasi napakarami talagang tao and ang tagal-tagal ko dun sa may Frank's.
Frank's. Frank's. Frank's. Ganon. Ayan o, Frank's. Ano to guys? Sulit cheeseburger. Buy one take one na to guys. Dito din yan sa Frank's. Dito sa Aritao. Ayan. Buy one take one. Tapos nakalimutan ko palang kumuha ng tubig. Paano na ako iinom yan? Pero anyways, go na yan. Ubusin natin tong dalawa ngayon. Or baka ano, baka hindi ko kayanin. Or baka isa lang kakainin ko ngayon. Papakita ko sa inyo. So ayan, go. Tikman na natin. Taste test na. Go. Uy, bumungad yung cheese ah. Go. Kita nyo naman, bumungad agad. Uy. Ba't bangking? Bangking oh. Hala, bangking. Go. Kainin na natin kasi kanina pa to. Kanina pa to bumubungad sa akin and gustong gusto ko na siyang ganun eh. Go. Alam niyo naman na siguro yung sasabihin ko, di ba? Lahat ng pagkain kong mukbang, lagi kong sinasabi yon. Eh, yung sinabi ko na yun, yun din ang sasabihin ko dito. Napakasarap. Sarap ng cheese. Ano yan? Burger stick ba yan? Ay, hindi yan. Patty! Patty pala. Go. Lang. Kumain ulit tayo. Ay. Hindi pantay yung patty. Ay no, sumosobra. Ganyan kasi yung pagtama pagkain ng burger, guys. Ako kasi, minsan pag walang camera, pagkain ko ng burger, ganito lang, oh. Ganun lang, tinitipid ko. Ang sarap! Pati yung ano niya, yung, anong tawag dito? Tinapay. Ito ang tinapay niya. Ang sarap!
Ayan, tapon na natin to, ano ba? Ano bang kailangan dito? Hindi naman na to kailangan eh. Tapon na natin dito sa may plastic. Meron pang isa. Hindi ko alam kung kakainin ko pa ba. Magic, magic mirror. Ano? I eat this burger pa or eat too much? Eat enough? Okay, go. Ano ulit tawag doon? Masunurin nga akong bata, kaya sige, mamaya ko na itong kakainin para pag nagugutom ulit ako, may pagkain ulit ako.